Trip A at Trip B. Pares nga lang ba yung dalawang trip na ito? Paano ang tamang paggamit ng dalawang trip na ito? At paano ito nakakatulong sa ating mga rider? So lahat ng yan pagkatapos ng ating trip.
So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So ang nangyari po, nagko-cause po ng crash.
Inano nyo po yan, is bubuka.
So halos po ng mga bagong labas ngayon na motor na merong digital panel ay meron po silang trip A at trip B. So bakit nga ba nilagyan ng mga ganyang trip yung mga bagong labas na motor ngayon? Actually malaki po yung pakinabang ng mga trip na yan dahil yung ginagawa po niyan ay sinusukat niya po yung distansya or kilometro ng binyahe natin sa specific na ruta. Halimbawa ako, taga Pampanga ako at pupunta ako ng Baguio, tapos gusto kong malaman yung distansya or layo ng binyahe ko papunta doon, pwede natin gamitin yung mga trip natin para malaman kung gaano ba kalayo yung destinasyon natin. Ang ginagamit po natin sa mga long ride, sa mahabang biyahe, sa mahabang trip ay yung trip A po natin. So eto, pansinin nyo po yung example natin, 821.6 kilometers. Yan po yung trip A po natin. So ginagamit po ito sa long ride dahil dito po nanggagaling yung average fuel consumption natin. Trip A, average 50 kilometers per liter. Kung mapapansin nyo, may nakasulat na trip A. Ibig sabihin po, yung 50 kilometers per liter, nanggaling po siya dito sa trip A po natin. Ayan, 800, sa 821.6 km na tinakbo natin, 50 kilometers per liter po average yung pagkonsumo natin sa gas. So kapag nire-reset po natin yung ating trip A na ito, magre-reset din po yung ating trip A AVG kilometers per liter or yung fuel consumption po natin. Halimbawa po ng paggamit natin ng trip A is gusto mong sukatin yung distansya point to point. Pwedeng from bahay mo papunta sa destinasyon mo, tapos pwedeng from bahay mo papunta sa destinasyon mo at pauwi. So yung total na tinakbo mo sa buong biyahe mo. Tapos take note lang na kapag gagawa ka ng panibagong trip or babiyahe ka, make sure mo na naka-zero or naka-reset itong trip A. So sa pagre-reset po ng trip natin, click lang po natin ng matagal itong set. So pagka-click po natin ng matagal ng set, kung makikita nyo babalik sa 0 kilometers itong trip A po natin. Gagawin po natin yan kapag magsisimula po tayo ng panibagong trip. Tapos kagaya ng binanggit ko kanina, Kapag na-reset po yung ating trip A, magre-reset din po yung ating average fuel consumption or kilometers per liter. So dito mako-confirm talaga natin na nagbabase yung average fuel consumption sa trip A po natin. So ayan, tapos na po tayo sa trip A. So ano naman po yung trip B at para saan naman po itong trip B na ito? So kagaya na sinabi ko kanina, yung trip A is for long distance po siya sa mahabang biyahe. Kabaligtaran naman po dito sa trip B po natin. Yung trip B naman po natin for short ride po siya, for short trip, sa mga maikling biyahe lang or may gusto tayong sukatin na specific na ruta. So ganun po yung paggamit ng trip B. Halimbawa po ng paggamit natin ng trip B is ibalik natin yung example natin kanina. So kung sa trip A ginamit natin siya from bahay sa Pampanga papunta sa Baguio, yung trip B, halimbawa gusto mong sukatin yung haba ng Kennon Road. So pwede mong gamitin yung trip B. Para gamitin yung trip B, kailangan mo rin siyang i-set muna. So kapag nandun ka na sa point mo kung saan mo start susukatin yung Kennon Road, re-reset mo to. So habang gumagana yung trip A, yung trip B, nireset mo siya sa 0. Then habang tinatahak mo yung Kennon Road, gumagana rin itong ating trip B. So, mine-measure niya lang or sinusukat niya lang yung specific na lugar na yon, na halimbawa yung Kennon Road nga. So sa ganung paraan, for short trip nga lang siya. So sinusukat niya lang yung maikling trip or yung specific na ruta na dinadaanan natin. So nagkakataon lang po minsan na parehas po yung trip A natin at saka yung trip B natin. Kagaya nung kanina nung hindi ko pa sila nireset, nasa 800 plus parehas sila, 'di ba? So nangyayari po yung ganong experience na parehas po sila. Kapag parehas po natin silang isinet to 0, then hindi po tayo nagti-trip B or nagre-reset ng trip B po natin. So hinayaan lang po natin umandar yung dalawa ng sabay. So kaya minsan akala po natin parehas lang po yung gamit ng trip A at trip B po natin. Pero mas magagamit po natin siya ng maganda kung yung trip B po natin is gagamitin po natin siya pangsukat ng mga short roads or short trips. So ito, para mas lalong maintindihan nyo, gagawa tayo ng video ng paggamit natin ng trip A at trip B. So basically, ang gagawin lang natin sa trip natin na ito ay yung trip A is susukatin natin yung papunta at yung pabalik. Make sure na naka-zero yan. Ganon din sa trip B. Sa trip B naman, yung susukatin natin is yung pauwi lang or yung pabalik.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
So ayan, nai-record na natin yung trip A at trip B natin. Kung makikita nyo yung trip A natin is 3.4 siya. Tapos yung trip B natin is 3.4 din siya. So kaparehas lang sila, di ba? So dahil pares natin silang sinet sa 0 from the start, pares din yung lilitaw na trip A at trip B natin. So dahil ang balak natin is trip A is susukatin natin yung papunta at pabalik. Yung trip B is yung pabalik lang. Iseset natin ulit to sa 0, yung trip B natin. So yan, susukatin natin yung pauwi niyan or yung pabalik. So si trip A, ayan, 3.4 pa din. So susukatin din ng trip A yung pabalik. So total na papunta at pabalik yung trip A. Yung trip B pabalik lang. So ayan, trip B 0. Biyahe ulit tayo guys.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
So yun, nakauwi na tayo guys. Tignan natin yung trip A at trip B natin. So yung trip A, yung papunta at pabalik. Ito siya, 6.8. So probably yung trip B natin, kasi yung trip B natin yung pabalik lang, sinukat natin pabalik. Probably kalahati nito yung trip B natin, which is, ayan, saktong-sakto, 3.4. So at least na-gets nyo yung thought ng pagsukat natin ng trip A at saka trip B. So sa trip A, pwede tayong magsukat ng malayo. Tapos habang nagsusukat tayo ng trip A, pwede natin isingit yung trip B natin. So make sure lang na i-reset natin ulit yung trip B natin para mapagsukat tayo ng maikling distance. Kasi pag hindi natin nireset yung trip B natin, parehas lang sila lilitaw ng trip A. So mababaliwala din yung trip B natin. So yun, at least nagets natin yung thought guys. Tapos pala yung average fuel consumption natin na base yun sa trip A natin, which is 6.8 kilometers. So sa 6.8 kilometers na tinakbo natin, ang trip A average consumption natin, fuel consumption, is 52.6 0.5 kilometers per liter. Napakatipid, di ba? So ayan, kung gusto nyo malaman yung sekreto para mapataas yung fuel consumption nyo, comment lang kayo sa baba guys. Tapos, ayun, in case na may bago kayong biyahe na gustong sukatin yung distansya or yung kilometro, set nyo lang ulit. Click nyo lang yung set ng matagal. Ayan, tapos set B, click nyo lang ng matagal. Ayun, at makapag-umpisa na kayo ulit ng bagong trip nyo sa buhay nyo. So, ayun lang para sa video na to. Sana marami kayong natutunan about sa trip ng ating Honda Click. The more you click, the more you know, usapang trip ni Honda Click. Bye-bye.